oh oh, I good, wow, oh oh, me, na, to Kung saan nga masarap ay dapat pinupuntahan. Halika sa San Antonio, Quezon. Abay ho! Yan yeah, ang dinay sa may 7 eleven San Antonio, Quezon, si Kuya. Bago ko nakita itong kainan dito. Pansit habhab -hab. Butit kami umabot pa din eh. Ay kamura-mura na paninda ni Kuya. Ay samura ay ubus na nga. Naubos na. Yan, inyong tikman at nang kay masarapan. Ayo bos sih. Alvin Villajos Yan, si Kuya Ay nandito sa may tabi ng 7-Eleven Pansit Habhab -hub. -hub, Hub Anong oras Kuya ikaw nandito? Alas 9 Alas 9 ng umaga 9. Oh. Hanggang sa maubos na ang kanyang oh. paninda Ayan, inabutan namin, ay ubos na Ubus na, baga pa <laughs> Butit umabot pa kami Ubus na o Ubus Ayan, mga paninda ni Kuya Vegetable, quick quick Fried blood Pansit habab. habab. Lumpia toge sa 7-Eleven, ang pansit habab. My province, butse manok. yan yeah. oh, Yan lang ho, nasa May 7 11 sa San Antonio Quezon